Eh?
Ano? Oh, nara ah.
Hi guys, ina-excited na kaayo ako ang dalaga kay naabot na iyang visa. Ayan. Excited na kayo siya. Ano man siya? Ah, L B C. Ha? Nasa highway? Ayan na! May motor na! <laughs> Ayan na! Alay mo. Aman. Asa nang tana? Ayan na! Ayan na!
Larga na ginis madam ba?
Ayan na! <laughs> Agbar gid siya sir, ganiya ra gid siya sige. Unsa man oy? Wala man gid oy, asa man gid oy? <laughs>
Feeling kay ba?
Yan na, ang iyang matagal na inaantay.
Ay, di madam.
Tanaw din, kay basi nagwala na ikuan. Sulat.
Wala dito ang di.
Ha? Ayan na. Oh, makatulog na ka.
Wa ka tulog, madam.
Wala eh, ganiya ra na si Siguan pag-text. Dugaya sa doy, bisag na yung motor nga mo. Agi hum, nana, nana, nana.
Nagubaan ko kanina ay. Kung nadugay.
Ah, nagubaan di ka ganina.
Dugay, kadagan. Mga alas onse na siguro ko nakaw.
Namao di ay.
Ay, hari mo excited si madam kay tagbuon sa gawas.
Ha?
Ah, sa
Tagbuon na niya sa gawas. Ah, kana sa ubos. Kana gichikan ba?
Nga dire na. Ngala na.
Kuan mo siya kanang kulba na kulbaan na siya ba nga dili maabot ang visa kay naa mo na siya ticket. Nya di maabot iyang visa niya, sayang iyang ticket.
Na siya nga kulbaan. Dili maabot. <laughs> Namugnaw ang kamot.
Salamat.
Salamat na wala dito kay kataganig ko ani sir baka wa gid ni.
Kira. Ay, imo kay di. Tay.
Mm, ayan, nangyahang visa gipaabot.
Yeah.
Ayan na. Ayan na yung visa.
Gusto ko rin magpasalamat pala dahil
Di tanaw ko sa mong visa di. Oh, she's very happy. <laughs>
Na? Video ni ma?
Ah.
Ha?
Ayan, na yung visa. Oh.
Uy, grabe ka sealed.
Kita. Ayan. Oh. How to open? Saan pag-open?
Gunting ma, bi.
Ha?
Gunting ah. Ay, arang gunting.
Gunting, gunting, gunting. Hmm.
So, maguntingan na to ning...
Ayan. Oh, gatanaw iyahang ko ano. Nagtanaw iyahang
Wala day to, day. Wala ni.
Eh?
Ano?
<laughs> Asabi?
Naya!
Ay!
Oh, nara ah.
Huwag na nabot. Gideliver mo eh.
Ah, gi-deliver.
Gideliver.
Oh, luoy kayo siya. Wa siya iya. Tagal pa kayong iya ha. <laughs>
Pet. Ko na eh.
Oh.
Marriage Tanan.
Hmm? Hmm?
Joseph.
Ina, thank you, be.
Uy!
I love you.
Ina na yun.
I love you. I love you.
Uy, ayaw! Ano na na ko?
I love you.
<laughs> Ina, thank you. Kay siya ba na sige ko na na.
Okay. Oh, galoy, anak.
Oh. Hello, oy, iya, wala pa kaabot. No, kaluoy sad.
Ah, naabot na dyan. Ah!
Huh?
<laughs>
Lupak mo ko eh.
Bye, Philippines!
Oh.
<laughs>
Salamat sa tulong mo.
Tuwa na to eh.
Uy, uy, uy.
Tuwa na to eh.
Luoy. Luoy ni Kuya. Kaluoy ni Kuya. Dugay kaayo.
Ano?
Ang naong sa isa ay lipay kaayo ang isa oh. Ana.
Ah.
Gisiyo niya, gisiyo.
Ah.
Uy, uy, uy. Gutom na ikutin niyo. Sabi lang, buti kita na dito pag kalit ang picturean.
Mm. Bagting abot na gyud ang gipaabot niya nga visa. So, madayon na gyud iyahang larga ani next month. So, yan lang. Thank you for watching. Don't forget to like and uh, please comments the comment section and subscribe. Bye-bye.